Alright, mga guys, so nandito na ito sa Baclaran. So, ikot-ikot ko kayo rito. <laughs> Nagpi-play na ako. <laughs> So, nandito to sa Baclaran to, mga guys. So, update-update tayo sa mga iba't ibang mga paninda dito sa mga Baclaran. Hapon, mga guys, so nandito tayo sa Baclaran, no? O, so mag-update lang tayo sa mga iba't ibang mga paninda rito. Sa mga latagan dito sa Baclaran. Samahan niyo ako, mga guys. So, dito. So, meron silang mga sapatos. So, ayan, so nandito tayo, mga guys, sa mga sapatos dito sa Baclaran to, mga guys, solid to. So dami kang pagpipilian dito mga sapatos dito, mga guys. So magkano raw?
Dito po tayo sa Baclaran ngayon. Sir, saan ba rito yung affordable? Sir, affordable. Ito po lahat ito, tagpo, 350.
Ito po, 350 po. Mga nakatahi na po siya, sir.
Ayun, nakatahi.
Ayun ang kinaganda, may tahi siya.
Oo, yan may tahi. Kaya
Iba ho yan, pinaka ano nila, benta nila, 400.
dinikit Oo, totoo nga yan, oo.
400.
Ito, hindi po kami nagpresyo ng mahal para mabilis lang ba?
Ah, mabilis.
Ayan.
Ba sa mga namimili po?
Okay.
Isa-isa. Doon naman, pati naman doon, sir.
Ito po, iba-iba naman ang presyo po ito.
Ah, sige. Dito muna kami sa 350, ha?
350 isang ano, buenas.
Papansin TV po ito, ha?
Yes, yeah.
Sir, para ikaw na rin ang magsabi kung saan matatagpuan yung store niyo.
Yan. Ito lang po sa Baclaran. Pagka gusto niyo po hanapin itong 350 Bargain, dito po sa Redemptorist. Tapat po ng Cebuana.
Cebuana, okay.
Yan si sir, ha? Anong pangalan mo, sir, para malaman din?
Ismail Mountain po.
Yun, Ismail, ha, sa Papansin TV.
Okay.
Umpisahan namin, sir, sa tag 350. Thank you po, ha?
Okay. So, okay po, mga guys. So nandito to sa area na to kung saan to mas mura mga presyuhan ng mga sapatos dito. Mas ituturo ko lang sa tapat mismo ng Cebuana to, mga guys. So nandito tayo mga price dito. Sa lahat ng mga price dito, mga guys, so nakalahat ng naka-estante dyan. So 350. So wala ka nang pag-ano, mabahala ka na mamili dyan. So wala ka nang ibang tatanungin kung magkano ang presyuhan. So isang nakabitin na nakalambitin lahat ng mga sapatos yan, mga guys. Isang price lang talaga, isang presyuhan na dito. Depende ngayon, ipapakita ko sa inyo mga iba't ibang mga kulay, mga sapatos pambata or matanda.
Yan naman, sir.
Isang ibang kanya-kanyang hugis na lang mga guys ang ating pwede natin ipapakita sa mga sa inyo mga guys ha. So mga dito Jordan 1 mga guys, so 350 lang din. So depende ang dami tayong pagpipilian. So Nike naman tayo sa magandang colorway naman ito mga guys. So 350, 350 lang din mga guys yung mga ganitong colorway ha. So mga ito Jordan 11 po mga guys. So isang kasagutan lang din dito mga price. So magandang colorway din ito mga guys, yung black to white tapos to. Okay, pero ang price ito 350 lang din mga guys. So ito naman din sa Adidas mga guys. Black white yung rubber ano. So 750 lang din mga guys. So ito nung colorway naman dito mga guys sa Jordan 1. So ang price nito 350 rin, pero hindi natin makikita kung anong mga size no. Sa mga sizes no. So marami siyang pagpipilian ng mga iba't ibang mga kulay rito mga guys. Yan.
350 rin ito.
So yan, katulad dito. So sa ano Jordan 1 pa rin. So ang size nito mga guys, so makikita natin, masasabi natin 18 and a half lang to mga guys. So magandang color win din ito mga ganito mga guys. So ito makikita ito mga tong color win nito mga orange or yung mga orange combination no. So
Pink, may red, may
red no.
350.
So yan, 350 lang din ito mga guys. So mayroon naman itong white,
Ito yung mga
black white. So Jordan 1.
ito, Nike ito naman, nakatahi na rin talaga.
So
Ito, eh, talaga garantisado ako.
size
Tatagal po ito.
Kasi ikot na naman.
Kasi ito,
8.5. So kung kinaganda nito sa mga guys, so ito mga ito, nakatahi na siya.
sa mga mura lang ito, tapat lang ito ha, dito lang ha, sa may Cebuana Lhuillier.
So kadalasan natin mga sa mga kadalasan natin mga sapatos dito na hindi siya nakatahi.
Hindi ho kayo talaga mapapaya sa presyo. 400 lahat, hit na ito.
So ang kinaganda nito sa halagang 350 mga guys, nakatahi na siya.
Sa iba, ang presyo nito, 500, 400 daw.
Yan.
Baka may discount pa nito ha, pag maraming bibiling kayo.
Yan ito. Yan dito. So mayroon no.
Ah, biruin mo. Oh, ayun, ibinigay na ha. Ayun, tatlo mo daw, 1,000.
Yan. Yung tatlo magkano yung isang presyo? Ang ganda rin tong color nito mga guys.
Kulang na na 350. Nakakadaano ka pa ng ano ha. Pag 50 pesos.
Yun. Naka ano siya.
Tatlo, 1,000.
So 350. Talaga lang ha. Solid na to sa 350.
Oh, hindi kayo dito malulugi rito.
Nakatahi na siya. May tahi siya. Ang kinaganda may tahi. Yan ito. Ang ganda ng color nito. Ayan. So nakatahi rin siya. So sa halagang 350. Yung mga sizes na ito mga guys.
Bayan dito, nakatayo siya.
Ayun. Ang dami mga pagpipilian dito mga guys. Solid na solid talaga ang pagpipilian mo to. Ito mayroon naman tayong color win nito. Magandang color win nito mga guys. Yun ang size nito. Oh, size 8.
Bigyan mo ng sampol, sir, para makita niya kung alin dyan.
Oh, size 8 mga guys. So yan. Jordan 1 pa rin mga ganito size. So mga maraming karang sizes dito mga ito. Jordan 1 din. Ang gandang color win dito. Red, black, red sa mga guys. Yan. So baka ito magugustuhan ng ganitong hugis naman ng sapatos na ano. Jordan ano pa rin to?
Yan. Ito magandang color rin ng kombinasyon nito. Green. Ano tawag nito? Ang size nito. So 36, ano 36 6.
Tatlo 1,000 ito.
Ate. So yan.
Tatlo isang libo, tatlo ko ninyo.
Tatatlo na 1,000.
So package ano.
Binaksak, binaksak na talaga, sponsor talaga rito, ha.
So ito magandang color win rin to.
Hindi ho ito biro na presyo nito, kagaya nito.
So yan. 18.5 mga guys, ang gandang color win dito, Jordan 1.
Bagong bago, oh, nangangamoy ano pa talaga.
Yan. Solid solid to mga guys.
Nangangamoy na eh.
Ito meron naman tayo rito. Ayan, baka gusto itong mga color win nito. So 350 mga guys. So ito. Oh, ganda ng color win dito mga guys. Oh. Ganda rin. Oh, 350 under. So yung mga ano, size nito. So ito naman size 7. So ganitong ori mga sapatos mga guys. So, okay na rin to, panglaro pang basketball, pwede na to, mga panglaro ng pang basketball mga guys. Yung mahilig sa mga naglalaro ng pang hindi lang pang basketball, sa mga pangpormahan na maganda rin. Yan. So ito may Adidas na pangpormahan to mga guys. Oh. Yan.
350, tatlo 1,000.
So ang ganda nitong color win nito mga guys. Oh. Ang ganda ng kombinasyon nito, Puma.
Mamaya may sticker tayo.
So ang size nitong Puma mga guys. Yan. So magandang color win nito.
Ano yung ano mo, sir?
Yan.
Papansin TV. Mamaya may sticker tayo, ha. Kuya, bibigyan tayo ng sticker mamaya.
Yan, sa mga solid tayo dito. Mga ito ginaganda nito rin, oh.
Ito, tatlo 1,000.
Magandang color win nito.
Napakabait si Kuya, ha. Binibigyan tayo ng ano, pagkakataon talaga rito.
Ano? So mga pag binili mo dito mga guys, so tatlo daw 1,000.
Tatlo 1,000 na yan.
So magandang color win nito.
Yan, ibinigay na talaga ito, ha.
Ano?
Binabalag na namin, nag-viral po ito, ha.
Yan.
350, tapos tatlo na 1,000.
Yan, so katulad ito magandang color win nito, yun.
Yan, hindi ho nakadikit, ha.
So pag binibili mo yung isa,
Nakatahi ho yan, ha. Binabalik-balikan namin ito, ha. Binablog namin.
350, pero kung tatlong pares na, so dalawang tatlong pares, ayan, 1,000 lang.
Alam niyo kung bakit marami naghahanap nito, ha. Maliban kasi rito, ha. Kagaya ho nito, magsasample ho tayo, ha. Hinahanap namin sa vlog ito kasi nakatahi, hindi ho yung nakadikit ho.
Ayun. Ang kinaganda rito na
Kahit po sa baha, hindi ho matatanggal.
ayan. So nakatahi na siya.
Kaya rito, mapapanood kayo, ma'am. Dati napapanood nyo yung mga sapatos ni Kuya Ismail ba?
Ayan.
Yan. Kaya binabalikan namin ito kasi may nag-vlog na rin dito.
Ayan.
Kasi ang kagandahan dito, ha, sinasabi naman, nakatahi, hindi ho nakadikit.
Okay, sa ayun mga guys, sa mga ano natin, mga content natin dito. So maganda na rin to. Panalo ka doon sa 350 mga guys.
Meron naman dyan yung mga tagwa 1.8, hindi ko naman minamasama yung mga presyo, pero pagdating sa katibayan, lalong-lalo na pag mga baha, nako, hindi ho matutuklap ito.
So bibili mo yung tatlong piraso, nasa ano na lang ito. Nasa 300 na lang. Sa ano, 300 na lang bawat isa pag inano mo siya ng sa tatlong piraso.
Totoo yan, ano?
Yan. So karami klase pa rin to, no?
At maliban dito, tatlong
Mga klase lang to, di ba?
Kuya, mga klase lang, klase lang.
Piraso.
Klase lang. Replica, tawag pa rin, replica.
Replica lang, replica rin yan. Mga ano rin ah.
Klase pa lang, replica.
Oh, yan lang halos lahat naman yan, mga imitation.
So mga replica lang to mga ganito. So ang kinaganda lang kasi nito mga estraga, yung mga ano siya, may mga nakatahi na talaga yun.
Kahit imitation naman yan, okay, okay.
No? So murang-mura ka, hindi ka natalo dito sa mga presyohan kasi ang kinaganda dyan.
Tapos dito tayo, kuya.
So kasi pag binili mo, may karamihan kasi nito, hindi naman nakatahi. So mahal pa. So dito lang sa Baclaran nakakabili ka ng mga mura ng mga presyuhan ng mga sapatos, iba't ibang ano. Okay. Alright. Okay, so lakad tayo. So papunta na tayo matapos na mag-update sa mga price dito ng mga paninda. So babalik na tayo kung saan tayo nakaparada doon dito mga guys, no. So shoutout, shoutout po sa lahat. So, dito tayo sa Baclaran. Babae may-ari niyan. So magpapasok ka na, ang dami ng mga ano dito. So isang anuhan. Ayan, mga gamit sa eskwelahan. So magpapasok ka na. Dito sa Baclaran, pwede na kayo mas mura mga saan?
Tayo matatagalan.
Traffic?
Oh, dito, no? Yung sa mga jeep naliliko dyan.
Oh.
Pero kung alam mo ron yung daan,
Ha?
susunod ka tapos gaganon ka roon.
Okay. Okay. Ha?